So at last, nandito na kami sa Calgary, guys. So, yan.
Nasa resulta sa white ko.
Walang bihis, walang tulog. Yan. So, inantay ko na lang yung mga kaibigan ko. Saka inantay na lang nila yung mga sundo nila. So, wala pa talaga kaming tulog. Medyo nakakapagod talaga. So, maraming salamat. Kita-kits tayo next time.
Yeah.
Thanks for the company. Tama, maraming salamat. Kita-kits tayo next time.
Kita-kita ra ta pohon.
Thank you.
Tawag lang ko yan, no? Tawag, tawag lang.
Alright.
Maayong lawas.
Oo. Yeah.
Okay.
So, kamusta yung flight? Nakakapagod?
Pagod na pagod.
Pagod na pagod.
Masaya na
So, balik sa bakbakan na naman kami, guys. Balik sa trabaho. Sa 6 ako mag-work. Ikaw?
6 din, 6.
Ikaw,
12 hours.
Kailan ka mag-work?
12 hour.
Balik sa trabaho.
7.
7. So, tuloy-tuloy yung buhay dito sa bansang Canada, guys. Pagkatrabaho na, tapos na yung bakasyon. Kaya buhay, trabahante na naman yung magiging mode namin dito. So, yun, inantay ko na lang yung mga kaibigan ko. Dito kami sa daan. Medyo malamig na dito, pero hindi pa naman ganun kasi masyado. Ang ganda naman ng sasakyan niyo, boy.
Yes, sir.
Sana all.
Hello, motherfucker. How are you, man?
Maraming salamat, boy, sa pag-aantay.
Fucking guy.
Grabe.
How's the Philippines?
Oh, nandiyan pa sila, ano, oh.
Yan lang, para pumunta ka na ng palengke, ah.
Boy, thank you so much, boy. Thank you so much. Thank you so much.
Ganun, ganun na lang yun.
Eh, kakain tayo.
Head south on Airport Road Northeast.
Saan ba tayo? Name it.